Hi guys, magandang araw. So I'm back. Meron po tayong part two sa video natin tungkol nga sa mais, kung paano ito pinoproseso na matanggal yung butil sa kanyang kayan o busal. Maraming salamat po sa mga nagkomento na nagbahagi ng kanilang kaalaman patungkol nga po sa Tagalog ng kayan. <laughs> So shoutout po sa inyong lahat, sa mga Ilonggo, Tagalog at sa lahat po ng nakarelate sa buhay probinsya na shinare ko po. Pag-uusapan natin yan ngayon. So yun nga po guys, so nung araw kasi, itong corn sheller na ito ay meron na talaga dito sa probinsya. Kaya nalungkot ako nung mayroon akong nabasa na hanggang ngayon ay ang pagtanggal ng butil ng mais sa kanyang busal ay meron pa rin palang mano-mano. So ito po ay makalumang pamamaraan na dahil nung araw meron na po talagang ganito dito. Pero mis, sa pagkakaalam ko, meron pang mas high-tech na machine. Tapos merong mga nag-comment din doon na nag-share ng kanilang kaalaman. Maraming salamat po at, uh, at least marami ding nalaman yung mga viewers. At kahit ako ay hindi ko rin alam na may mga ganun klaseng machine pa. So shinare ko lang ito dahil nga ako ay matagal na hindi dito nakauwi at uh, nakakatuwa balikan yung mga nakaraan. So itong generator na to, ito yung ginagamit para umandar yung machine na to guys. At meron yung parang, hindi ko alam kung anong tawag dyan guys, yung umiikot para umandar. Hindi ko alam talaga. <laughs> Nakalimutan ko rin kung ano yan. So kung, may, kung alam nyo, mag-comment na lang ulit kayo dyan. So ayan, ito yung corn sheller. Di, diri sa amon, sa Ilonggo, ang tawag sini guys, siliran. So siliran. Sa English, corn sheller daw. Tapos, ayan. So yung uh, ngayong araw na to, ayan, kung makikita nyo, meron tala- talagang building na ginawa para tambakan ng mais sa itaas at konektado yung machine na binubuhusan ng mais papunta sa baba. So, medyo nakakalungkot talaga guys, no? Gaya nga ng sabi ko sa unang video, pagdating po ng bintahan ng produkto ay mura. So imagine mo yung abono at yung binhi, sobrang mahal. Minsan po wala na talagang tubo. Minsan naman ay balik puhunan lang. Minsan lugi pa kasi may interest. Ang mahal ng interest guys, sobrang mahal. Tapos kung ganyan, di ba, wala na, kawawa talaga ang mga farmer. Pero ganun pa man, tuloy lang ang buhay kasi may time din naman na pagdating ng bintahan ng produkto ay mahal naman yung kilo. So doon sila nakakabawi. Pero hindi nga po natin ma-predict yung presyo ng mga produkto, no? So sana yung gobyerno may gawing paraan, lalo na sa mga presyo ng abono, binhi at kung ano-ano pang ginagamit sa farming. Sana ay bumaba man lang yung presyo. Pero sa panahon ngayon parang wala nang mura. Tapos nga po guys, pag-uusapan natin yung kayan. Maraming salamat po na sobrang natuwa ako sa mga comment nyo ng dahil sa kayan.
Medyo trending yung videos natin guys at maraming salamat sa lahat ng nag-share. Mahal ko na kayo guys dahil sobrang maraming nakarelate sa buhay probinsya na shinare ko po. Maski man ako ay na-overwhelmed talaga. So dahil sa kayan, may nag-comment din na ang kayan nga daw ay maraming pwedeng paggagamitan. At isi-share ko naman nung araw, yung kayan ay uh, binibilad yan sa araw para matuyo at ginagawang panggatong. Kung alam nyo lang guys, ano yan eh, maapoy talaga yan. At maganda siya gamitin yung mga pugon. Kung alam nyo yung pugon, so pag-uusapan naman natin sa susunod na mga video natin, yung pugon. Tapos ayan, pagbilad nila dyan sa dryer, may ginagamit sila minsan trapal, fishnet, minsan naman direct lang sa, sa, ano, sa floor, pero yung semento. Tapos po yung kaya nung bata kami, naglalaro kami dyan guys eh, yung alam niyo yung padaos-dos pababa. <laughs> Tapos minsan napapagalitan nga kami dahil madumi na yung mga salawal namin. Tapos, ayan, shout out po sa mga batang nineties. Alam ko makaka-relate sila. Iba ang mga batang nineties talaga guys. So shout out kasi batang nineties tayo, no? Maraming maraming salamat po sa lahat ng nag-share ng video natin. And I hope marami po kayong natutunan. At ako man rin ay maraming natutunan po sa inyong mga komento. So ayun po. Sa susunod na video po natin, sana abangan nyo at i-share nyo rin, nyo rin. So after po ng paggiling ng mais, ayan na guys. Merienda time! So dito sa probinsya, konting blessing, lahat po ay masaya na. So maraming salamat po once again. This is Janice. Please don't forget to comment, like, and share. Have a blessed day po and happy farming to all farmers. Mabuhay po kayong lahat. Bye!